Alright, load, load na po kami. Load na ang mga tropa. Rem! Rem! Poli tayo. Poli ka. Dito. Rem! Yung dalawa may live amo dito sa gilid. Kabilaan.
Iba pa naman yung patay, ano? Ito, naka-yard.
Ito, naka-yard. Ano ni General?
Natuguan naman kayo, paano?
Yung isa pa may live amo doon.
O yung malaking itlog, mahirapang umakyat. Kulang tayo na isa, no? Isa na lang. Assist na lang mamaya.
Yan. Yan.
Kuya, sama mo dyan sa
Yan. Orang ka dito.
Baka may maiwan.
Yung mga M K, huwag mo na dyan. Yung live lang na kakabit dyan kasi mamaya nakita.
Sir, ano lang?
Wala nang naiwan ha, mga tropa.
Kompleto na, kompleto.
Puro bangte. Sikip.
Firer, kompleto.
Kompleto.
Tropa, tropa.
One. Five. Duga, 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 duga. Two, four. Asan yung ibang baril? Two. Yun.
Eksakto lang talaga tayo, no?
Sakto lang sa atin ah.
Kompleto na, sir.
Ano ano sir? Yes, sir. Sir, pangalan sir?
Yeah. Ano pa lang to, naka-video to.
Ah, sige. Dapat eh, sir. Siyempre, makita natin yung mukha natin dyan.
Mamaya, kung kung ka na dyan, huwag mo na
Laki-laki nitong cover ko eh, oh.
Uy.
<laughs>
Pero yung ano, yung
Yeah.
One Agila pa rin.
Yes, siyempre, one agila. <laughs>
Nah.
Basta yung kwan kuya, yung
Dapat talaga yung balik
angat ng pwede ng ano nyo, sideways na.
Nasa Wither sana si Leones eh.
Dalawa yan sa mga sikip.
Alright. Mission on the road.
Alas diyes. Alas diyes. Eksakto, uh, ten hundred hour.
Las diyes, sakto.
Departure. Departure from N C R C D J. Fort Bonifacio.